Naway ang kapayapaan ni Kristo ay naririto sa iyong puso sa sandaling ito habang nagdadasal ka. Pumikit ng sandali, huminga ng malalim, at maranasan sa pinakamalalim ng iyong kaluluwa na si Dios ay narito, kasama mo, nakikinig sa bawat salita, tumatanggap ng bawat luha, nauunawaan ang bawat hininga, anuman ang bigat na iyong dala sa iyong mga balikat, siya ang may alam sa iyong sakit. Kaya't tinawag ka niya sa sandaling ito ng pananampalataya. Hindi ka nag-iisa. Kahit pa ang katahimikan ay maaaring maging mapangiilapil o ang paghihintay ay tila walang katapusan, si Dios ay gumagawa ng isang bagay na hindi mo pa nakikita. Ilang ulit na ang iyong puso ay gustong sumuko. Ilang gabi kang nahihigat nagtatanong kung magiging mas maganda ba ang mga bagay. Marahil ay nagdadala ka ng isang sakit o ang isang mahal mo ay lumalaban para sa kanyang kalusugan. At ang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa ay nagpapababa sa iyong lakas. Sa mga sandaling ito, dapat mas malakas ang pananampalataya kaysa anumang takot. Ang pananalangin ay hindi lamang nagbibigay ng katiwasayan kundi nagbabago rin. Ngayon, magkakasama tayong humihingi ng tulong kay San Padre Pio, ang banal na kilala sa mga milagro, upang dalhin ang aming mga kahilingan diretsong sa puso ni Jesus. Ngunit bago humingi, buksan ang iyong puso at ibigay lahat ang iyong mga alala, mga pagdududa, ang pakiramdam ng kawalan ng katarungan na maaaring nasaktan ang iyong kaluluwa. Sabihin sa loob, Panginoon, ibinibigay ko ang aking sakit sapagkat alam kong sa iyong mga kamay ito'y magiging paggaling. Huwag itanim ang anuman. Hindi natatakot si Dios sa iyong mga kahinaan. Siya ang nauunawa at nagbabago sa kanila. Ang milagro ay nagsisimula kapag pinili mong magtiwala, kapag iniwan mo ang pag-aalinlangan at tinanggap na ang langit ay gumagana sa mga paraan na minsan ay hindi natin nauunawaan. Ipahayag ng may pananampalataya, naniniwala ako at magtiwala sa mas dakilang layunin ni Dios para sa iyong buhay. O minamahal na San Padre Pio, na inilaan mo ang iyong buhay sa walang sawang pananalangin at sa pag-aalaga ng mga kaluluwang nasasaktan, ngayon ko sinasambit ang iyong pakikiisa. Tulad ng maraming pagkakataon na gumaling ka sa mga may sakit at nagbalik ng pag-asa sa mga nasasaktan, tingnan mo na ngayon ako at ang lahat ng kasama ko sa pananalangin na ito.
Hindi ako karapat-dapat na humingi ng anuman para sa aking sariling katangian, ngunit umaasang sa walang hanggang awa ni Dios na gumagana sa pamamagitan mo, tapat na lingkod at kaibigan ng kataas-taasan. Iharap mo sa Panginoon ang aming mga hirap, mga sakit at mga karamdaman na nakakaapekto sa aming katawan at isipan. Kapatid, sisidlan, inaanyayahan kita na isipin ang isang sinag ng liwanag na bumababa mula sa langit, pumapasok sa iyong tahanan, hinahawakan ang punto ng pinakamalaking sakit. Marahil ay mararamdaman mong mainit sa dibdib o isang kapayapaan na hindi maipaliwanag. Ito ang presensya ni Dios na nagbabalik ng iyong pagkatao. Hindi lamang ito isang pisikal na paggaling, kundi ang iyong kaluluwa ang nahahawakan ng kanyang pagmamahal na pumapalibot sa bawat selula ng iyong katawan at sumususuro, "Narito ako, anak ko." Huwag alisin ang iyong mga mata sa liwanag na ito. Ito ang sagot na hinintay mo. Isulat, Jesus, sa iyo ako umaasa kung naniniwala ka sa nagbabagong kapangyarihan ni Dios. Panginoon, sa pangalan ng iyong anak na si Hesukristo, humihingi ako ng paggaling. Galingin mo ang mga may sakit na narito sa sandaling ito ng pananalangin. Hipo mo ang katawan at puso ng mga taong nakakaharap ng mahihirap na pagninilay na nabubuhay sa ilalim ng lilim ng takot at kawalan ng katiyakan. Palayain mo sila sa lahat ng kawalan ng pag-asa at ipakita ang iyong kapangyarihan ngayon. Sinisira ang mga kadena, pinapawi ang mga tumor, binabalik ang mga organo at tissue, nagbabalik ng lakas at nagdadala ng kapayapaan. Walang imposible para sa iyo, Panginoon. Ikaw ang Diyos na nagbukas ng dagat na pulang, na nagpagaling sa mga bulag, na nagbangon sa mga patay, tulad ng dati mong ginawa, ikaw ay gumagawa ngayon. Kung mararamdaman mo sa iyong puso na kailangan mo ang paggaling na ya ito, ilagay ang iyong kamay kung saan naroon ang iyong sakit at ipahayag ng may pananampalataya. Panginoon, sa iyo ako umaasa. Hindi mahalaga kung instant o sa paglipas ng panahon ang paggaling. Si Diyos ay gumagalaw na para sa iyo. Walang sinserong panalangin ang hindi napapansin. Ipahayag, may pananampalataya ako kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng pakikiisa sa Diyos. Minamahal na San Padre Pio, pakikiisahin mo ang lahat ng mga pamilya na kinakatawan dito. Naway ang kapayapaan ang maghari sa mga tahanan, mawala ang mga hindi pagkakaunawaan at magtagumpay ang pagkakaisa. Maraming mga pamilya ang nabubuhay sa tahimik na digmaan, nagdadala ng mga sugat na hindi sinasabi.
Maraming beses ang kapalaluan ang nagsasalita ng mas malakas kaysa pagmamahal. Halika, Santo ng Diyos, at pakikiisahin mo ang mga nasasaktan sa katahimikan, ang mga ina na umiiyak para sa kanilang mga anak, ang mga ama na nadaramang sobrang bigat, ang mga anak na lumayo sa landas. Naway ang pagmamahal ni Kristo ay ibinalik sa bawat puso. Panginoon, tingnan mo rin ang mga taong dumadaan sa mga ekonomikong eh, kahirapan. Maraming umaangkin para sa mga bukas na pinto at tila wala namang mangyayari, ngunit ngayon, ipinahahayag namin na umaasang sa iyo kahit hindi namin nauunawaan. Ikaw ang may-ari ng ginto at pilak. Turuan mo kami ng maghintay, magtiwala, at hanapin ka hindi lamang para sa sustento, kundi rin para sa karunungan. Huwag hayaang magutom ang anumang pamilya, huwag hayaang magdamdam ang anumang puso. Isulat, si Diyos ay tapat kung naniniwala ka na hindi niya pinababayaan ang mga may pananampalataya. Ngayon, minamahal na kapatid o sisidlan, gawin ang aktong pagbibigay. Isipin ang lahat ng iyong mga alala ay nasa isang kahon. Ilagay sa loob nito ang iyong mga utang, sakit, takot, diagnosis, mga pangarap na imposible. Ngayon isipin na ang kahong ito ay ibinibigay kay Jesus. Tinatanggap niya ito ng pagmamahal at sasabihin sa iyo, "Anak, tiwala, ako ang mag-aalaga ng lahat. Huwag dalhin ang isang bigat na hindi sa iyo nauukol. Ang sagot ay nasa daan na." Ipahayag, Amen, naniniwala ako kung naniniwala sa Diyos inong plano na darating. Panginoon, binabago namin ang aming pananampalataya at pag-asa. Alam naming ikaw ay gumagawa kahit hindi namin makita. Naniniwala kaming ang mga pangako mo ay hindi nagpapabaya. O Padre Pio, sa gabing ito ay dumadalo kami sa iyo na may mga pusong nakabukas, hinahanap ang kapayapaan, lakas, at pananampalataya ah, kay Diyos. Ang kaaway ay nagsususog ng mga pagdududa sa aming mga tenga, sinusubukan na paniwalaan naming hindi kami gagaling, na ang aming buhay ay hindi magbabago. Ngunit hindi namin ibibigay ang aming lakas sa Kanya na gusto naming sirain dahil umaasa kami sa Diyos na nagbubukas ng mga daan kung saan wala. Kung ikaw ay naramdaman na ganito, ipahayag ngayon, umaasa ako kay Diyos, sapagkat Siya ang gagawa ng imposible sa iyong buhay.
Isipin ngayon na ang alalang ito na nagbigat sa iyong puso ay may layunin, hindi para sirain ka, kundi para baguhin at palitan ka. Ang Padre Pio ay madalas na nagsasabi, ang pananalangin ay ang pinakamahusay na sandata na mayroon tayo. Ito ang susi sa puso ni Dios. Kung ang milagro na hinintay mo ay hindi pa dumadating, maaaring dahil si Dios ay nagtatayo ng isang mas dakilang bagay sa loob mo. Ang tanong na dapat mong tanungin ay, handa na ba akong tanggapin ang handog ni Dios para sa akin? Hindi lamang ito tungkol sa paggaling, kasaganaan o tagumpay, kundi tungkol sa isang muling pagsilang, isang mas malalim na pagkikita kay Panginoon. Isulat, Amen, naniniwala ako kung naniniwala na gumagawa si Dios ng isang mas dakilang bagay and para sa iyong buhay. Mag-isip ngayon, ano ang humahadlang sa iyo upang lubos na magtiwala? Ang takot sa kabiguan, ang kasalanan ng nakaraan o ang pakiramdam na hindi ka dininig ni Dios? Hayaan mong sabihin ko sa iyo na hindi ka niya iniwan. Kahit sa mga sandali na naramdaman mong nag-iisa, siya ay naroon, hawak ang iyong kamay at patnubayan ang iyong mga hakbang. Ang takot ay isang bitag na nagpapalayo sa mga pangako ni Dios. Kinukuha nito ang kapayapaan at nagpipigil sa atin na makita ang kanyang mga kamangha-manghang gawa. Gaano pa ang papayagan ng iyong puso na kinukuha ng takot ang pag-asa at pananampalataya? Nilalaman ka ni Dios na mabuhay ng malaya, na maglakad ng may siguridad kahit sa gitna ng bagyo. Ipahayag, naniniwala ako kung handa ka ng iwanan ng takot at magtiwala kay Dios. O Padre Pio, humingi kami ng iyong pakikiisa. Tulad ng pagdadala mo ng maraming kaluluwa sa karanasan ng biyaya ng Diyos, humingi kami na hawakan mo ngayon ang mga puso na nagiging matigas, ang mga nawalan ng pananampalataya. Humingi ka sa Panginoon na ibalik ang kanilang lakas, na ibuhos sa kanila ang langis ng kasiyahan, na gamutin hindi lamang ang kanilang mga katawan, kundi pati na rin ang kanilang isipan at espiritu. Panginoon, humingi kami para sa mga taong nabubuhay sa patuloy na laban sa loob, para sa mga paralisado ng pag-aalinlangan. Palayain mo sila, Panginoon. Ipakita mo ang daan. Ipakita mo sa kanila na ang iyong salita ay lampara sa kanilang mga paa at ilaw sa kanilang landas. Salmo one hundred nine, one hundred five. Kahit sa kawalan ng katiyakan, makita nila ang tapang na magbigay ng susunod na hakbang. Alam na ikaw ang una, nagbubukas ng mga pinto na hindi sino man ang kayang isara.
Ngayon, minamahal na kapatid o sisidlan, isipin ito. Kung ang milagro na hinintay mo ay hindi dumating sa paraang iniisip mo, magtitiwala ka pa rin sa Diyos. Minsan, masyado tayong nakatuon sa isang partikular na resulta na hindi natin nakikita kung paano si Diyos ay gumagawa sa ibang paraan, naghahanda ng isang mas dakilang bagay. Huwag limitahan ang kapangyarihan ni Diyos sa iyong mga inaasahan. Hayaan mo siyang magulat ka. Ipahayag, naniniwala ako kung handa ka ng lubos na magtiwala sa kanyang mga plano. Padre Pio, pakikiisahin mo ang mga taong nangangailangan ng direksyon sa sandaling ito. Humingi ka sa Panginoon na ilawan ang bawat desisyon, na magdala ng kalinawan kung saan may kaguluhan at kapayapaan kung saan may pag-aalinlangan. Mapakinggan ng mabuti, iniimbita ka ng Diyos sa isang mas malalim na relasyon. Hindi lamang niya gustong gamutin ang iyong mga sugat o lutasin ang iyong mga problema. Gusto niya mong tunay na makilala siya, na madama ang kaganapan ng kanyang uh, pagmamahal. Ito ang pinakamalaking milagro. Ibalik ang iyong kaluluwa, magbigay ng kahulugan sa iyong buhay, punuin ang puwang na hindi maaring mapunan ng iba. Isulat, Jesus, sa iyo ako umaasa, kung naniniwala ka na ang pagmamahal ni Diyos ay ang pinakamalaking milagro sa lahat. Tandaan, ang panahon ni Diyos ay hindi tulad ng atin. Hindi siya nagpapabaya, hindi siya nagkakamali, hindi niya kalilimutan. O kung naghihintay ka pa rin, ito ay dahil mayroong handa. Huwag mo nang ipagkait. Dinala ka niya sa sandaling ito upang ipaalala sa iyo na may mga plano pa rin siya para sa iyo at na ang pinakamaganda ay darating. Ipahayag, Amen, naniniwala ako. Kung handa ka nang magpatuloy hanggang sa dulo at magtiwala sa tapat na pagmamahal ni Diyos. Alam niya ang bawat laban na iyong kinaharap, bawat luha na iyong itinapon sa katahimikan. Ngunit may mga laban na kung hindi mo ibibigay kay Diyos, maaring sirain ang lahat sa paligid mo. Isipin kung gaano karaming mga pangarap ang naiwan sa likuran dahil ang desperasyon ay mas malakas kaysa pag-asa. At kung sasabihin ko sa iyo na ang bigat na iyong dala ay hindi sa iyo para isuportahan, ibigay mo ito kay Diyos, sapagkat habang patuloy kang lumalaban ng mag-isa, limitado mo ang maaaring gawin niya sa iyong buhay. Hindi ka tinawag ni Diyos na mabuhay na nakatali sa takot. Tinawag ka niya na maglakad sa pananampalataya kahit na ang lahat ng bagay ay mukhang nagsasabi ng kabaligtaran. Patuloy mo pa bang papayagan ang takot na kumuha ng iyong kapayapaan o pipiliin mong maniwala na si Diyos ang may kontrol?
Ito ang desisyon na maaaring baguhin ang lahat. Sumuko sa takot o humawak sa pananampalataya. Hindi ito madali, ngunit kinakailangan sapagkat ang takot ay hindi nagdala ng mga sagot o pag-asa, lamang si Dios ang maaaring gawin iyon. Panginoon, sa sandaling ito ay ibinibigay namin ang bawat puso na naramdaman na nawala, pagod at walang lakas para magpatuloy. Ama, hipo mo kung saan hindi maabot ng sinuman, ibalik ang mga bagay na nasira at baguhin ang pananampalatayang na nahirapan. May mga taong nawala na sa pananampalataya na nagsabi na hindi na ito sulit. Ngunit ngayon, Panginoon, ipinahahayag namin na ang huling salita ay sa iyo. Hindi mahalaga ang pagninilay, ang sitwasyon pang-ekonomiya o ang mga pangyayari. Ikaw ang Diyos na nagbabago ng mga imposible at naniniwala kami ng buong pananampalataya na ang imposibleng ito ay babaguhin na ngayon. Padre Pio, pakikiisahin mo ang mga taong nawala na ang tapang para manalangin, na naramdaman na hindi karapat-dapat ng pagmamahal ni Dios. Paalala sa kanila na ang kanyang pagmamahal ay walang kondisyon, na hindi mahalaga ang nakaraan, kundi ang kasalukuyan ng paghahanap at pagkakaisa. At kung ang lahat ng ito na iyong nararanasan ay lamang ang simula ng isang pambihirang bagay, magkakaroon ka pa bang sapat na pananampalataya para maghintay? Huwag mo nang ipagkait ngayon, sapagkat kapag malapit na ang biyaya, mas malakas ang tukso na sumuko. Huwag hayaan ang pagkawala ng loob na gawin kang umalis sa landas, hindi ngayon. Kapag nagagalaw na ni Dios ang mga bundok para sa iyo, ipahayag, may pag-asa ako kung naniniwala ka na ang milagro ni Dios ay nasa daan na. At habang ikaw ay lumalakad, sa gabing ito tandaan, may mga taong nakakatingin sa iyo na inspirasyon sa iyong laban at pagtitiyaga. Maging ilaw, maging patotoo ng pananampalataya at magtiwala na gumagawa si Dios sa bawat detalye ng iyong buhay. Panginoon, sa gabing ito ay dumadalo kami sa iyo na may pusong nakabukas, hinahanap ang iyong kapayapaan at lakas. Padre Pio, pakikiisahin mo kami gaya ng iyong ginawa sa maraming taong dumating sa iyo para sa kaginhawahan at pag-asa. Maraming beses ang kaaway ay nagsususog ng mga pagdududa sa aming mga tenga, Sinusubukan na paniwalaan naming walang daan, na ang aming buhay ay hindi magbabago. Ngunit ngayong gabing ito, ipinahahayag namin ng pananampalataya. Umaasa kami kay Dios. Nagbubukas siya ng mga daan kung saan walang sino man ang makikita, at kahit na ngayon ay mararamdaman pa namin ang sakit o kawalan ng katiyakan, alam naming lahat ay may kadahilanan sa Diyos. Ang Padre Pio ay madalas na nagsasabi, ang pananalangin ay ang pinakamahusay na sandata na mayroon tayo. At gaya ng kanyang tinuruan tayong magtiwala sa kapangyarihan ng pananalangin, ngayon ay humahawak kami nito. Kung ang milagro na hinintay natin ay hindi pa dumadating, ito ay dahil si Diyos ay gumagawa ng isang mas dakilang bagay sa atin, isang bagay na marahil ay hindi pa natin nauunawaan. Minamahal na kapatid o sisidlan, ano ang humahadlang sa iyo upang lubos na magtiwala kay Diyos? Ang takot sa kabiguan, ang kasalanan ng nakaraan, o ang pakiramdam ng pabayaan. Tandaan na hindi ka iniwan ni Diyos kahit sa pinakamadilim na sandali. Siya ang hawak ng iyong kamay at patnubayan ng bawat hakbang mo. Ang takot ay isang bitag na nagpapalayo sa mga pangako ni Diyos. Kinukuha nito ang kapayapaan at nagpipigil sa atin na makita ang kanyang gawa sa aming mga buhay. Ngunit ngayon ay nagdedesisyon tayong iwanan ang takot. Ngayon ipinahahayag namin, naniniwala ako, sapagkat tinawag tayo ni Diyos na mabuhay ng malaya, na maglakad ng may seguridad kahit sa gitna ng bagyo. Padre Pio, humingi kami ng iyong pakikiisa. Hawakan mo ang mga puso na nagiging matigas, ang mga nawalan ng pananampalataya. Humingi ka sa Panginoon na ibalik ang kanilang lakas, na ibuhos sa kanila ang balsamo ng kanyang pagmamahal, na gamutin ang kanilang mga sugat at punuin ang kanilang espiritu ng pag-asa. Maraming ulit ang aming pinakamalalaking laban ay hindi nakikita, nasa pinakamalalim ng aming pagkatao sa aming mga emosyon at mga saloobin. Ngunit ngayon ibinibigay namin ang lahat ng ito kay Diyos. Wala nang gusto kaming dalhin ang bigat ng nakaraan, ang mga alala o ang mga takot. Naniniwala kami na Siya ay gumagawa kahit hindi pa namin nakikita. Kung kailanman ay naisip mong sumuko, tandaan na hindi si Diyos nagpapabaya ng laban para sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Siya ay kasama mo, patnubayan ka, suportahan ka, ihahanda ka para sa isang mas dakilang bagay. Ang tanong ay, handa ka na bang lubos na magtiwala sa Kanya? Ah, Padre Pio, pakikiisahin mo ang mga taong nabubuhay sa patuloy na laban sa loob, para sa mga paralisado ng kawalan ng katiyakan. Ipaalala sa kanila na ang liwanag ni Panginoon ay nagbibigay liwanag sa kanilang landas, na ang kanyang salita ay lampara sa kanilang mga paa at gabay sa kanilang mga desisyon. At ngayon, minamahal na kapatid o sisidlan, isipin ito. Ano ang gagawin mo kung ang milagro ay hindi dumating sa paraang inaasahan mo? Magtitiwala ka pa rin sa Diyos. Minsan, masyado tayong nakatuon sa isang partikular na sagot na hindi natin nakikita na si Diyos ay gumagawa sa ibang paraan, naghahanda ng isang mas dakilang bagay. Padre Pio, humingi ka para sa lahat ng mga taong nangangailangan ng direksyon sa sandaling ito. Ipaalala sa Panginoon na ilawan ang kanilang mga isipan, na magdala ng kalinawan kung saan may kaguluhan, na punuin ng kapayapaan ang mga inkyetong uh, puso. Iniimbita tayo ng Diyos sa isang mas malalim na relasyon sa Kanya. Higit sa mga pisikal o material na mga milagro, ang pinakamalaking milagro ay ang Kanyang pagmamahal na nagbabago ng aming mga buhay. Ngayon ipinahahayag namin, Jesus, sa iyo ako umaasa, sapagkat alam naming ang Kanyang tapat na pagmamahal ay hindi nagkakamali at ang Kanyang mga plano ay laging perpekto. Panginoon, ibinibigay namin ang aming mga bigat. Alam naming may mga laban na lamang ikaw ang makakalaban. Pinapasalamatan ka namin sapagkat kahit hindi pa namin nakikita ang sagot, naniniwala kami na gumagawa ka. Sumusuko kami sa iyong kalooban, naniniwala na ang pinakamaganda ay darating pa. Padre Pio, pakikiisahin mo kami. Tulungan mo ang mga may takot na umusad, ipaalala sa kanila na si Diyos ay kasama nila sa bawat hakbang. At ikaw na binabasa ang panalangin na ito, hindi ka rito dahil sa aksidente. Iniimbita ka niya, binibigyan ka niya ng isang bagong pagkakataon. Huwag hayaan ang takot o pagdududa na pigilan ka. Pumikit ng sandali at pasalamatan si Diyos. Kahit na hindi mo pa nakikita ang milagro, ito ay nangyayari. Pasalamatan mo para sa paggaling, para sa pagbabalik, para sa mga bukas na pinto. Ipahayag, Panginoon, umaasa ako sa iyo. At kapag binuksan mo ang iyong mga mata, tandaan na lahat ay nagbago. Hindi dahil nito ay nakita, kundi dahil nito ay pinaniwalaan. Gumagawa si Diyos, ang kanyang tapat na pagmamahal ay hindi nagkakamali. Magtiwala, maghintay at maghanda, sapagkat ang pinakamaganda ni Diyos ay darating pa. Amen.